Kuha tayo ng cart. Ayan. Bibili tayo ngayon ng steak para sa dinner. Dinner time tayo ngayon. Marami tayo ngayon mapapagpilian, oh. Ayan.
Can you feel this one?
Ah, masarap na. Bumili tayo ngayon ng rib eye boneless. 59.99 a pound. Ayan, oh. Ayan. Medyo pricey siya. Thank you. Ayan, bumili na tayo. Next na bibili naman natin ngayon ay mga fruits na gusto ni Kylie. Strawberry. Ayan. Aha. Daming ano dito, mapapagpilian. Ito yung gustong-gusto ni Kylie. Kuha tayo ng strawberry. Strawberry. Ayun. Parang malaki-laki. Ito. Ano to? Madami-dami yung laman niya. Ito muna. Strawberry. Ito pa. Maglilibot-libot lang tayo dito. Ayan. Baka meron pa tayong mabibili. Orange. Bibili tayo ng orange. 5.99, oh. 3 pounds. Ang presyo. Mandarin orange. Matamis to. Ayan. Ayun. Tapos, kita nyo yung rambutan dito, oh, mahal. Mahal yung rambutan, oh, 4.99. Ilan lang yung laman. Wow, oh. Cherimoya, mahal ang cherimoya. Sarap mamili, oh. Maraming mga candy, Sour Patch. Ayan.
Ito yung paborito ni Kylie, oh, sa Mexicanang ano, Plugs Banderillas. Wow, this one is jelly. Jelly Ace. Ayun. Masarap na ano. Candy. Mexican candy. Sinadya ko lang talaga dito yung ano eh, yung steak. Ayan, oh. Steak lang talaga yung gusto kong bilhin. Ililibot ko na lang kayo sa grocery na palagi kong binibilhan ng steak. Oh. Ice cream. Bibili pala ako ng ice cream na malaki. Oh. Ang laki ng ice cream na to. Yan, oh. Ice cream. Ano kaya masarap na ice cream dito? Ito, oh. Maraming flavor, oh. This one, oh. Ito ang bibilhin ko. Masyadong malaki to. Dati mas may malaki pa dito, eh. Ayan. Fudge Twirl ice cream. Ayan. Ang laki-laki ng ice cream. Oreo. May mga Oreo pa. Doon na nga lang ako bibili. Sa Costco. Mas maano dun eh. Mas malaki yung Oreo dun. Dito talaga yung bilihan ng mga steak eh. Kaya ano, dito tayo sa kabila para ano. Yan, oh. Yan, oh, mga sabon. Kalimitan sa Costco ako bumibili ng ganito eh. Oh, may OxiClean bleach, oh. Gusto ko yung OxiClean na ano eh, pampaano protect ng damit sa colors. Bathroom stain relief. Remove. Ayan oh. Ah, ito yung ano eh. Yung si sinasabing OxiClean oh. Extra pala yan eh. Yung OxiClean, iba yun. Extra plus OxiClean. Ito pang color to eh. Pang color to, stain fighters. OxiClean.
Laging bago yung damit mo dito. Pang colors. 7.49 low price. Sabi nila maganda daw tong OxiClean na sabon kasi napoprotektahan yung color. Ayan. Titingnan ko nga kung ano yung maganda sa kulay. Kasi kabibili ko lang ng Tide Pods. Ayun. Hanap pa tayo. Itong mga Downy na to, hindi pa ako nakakagamit nito, oh. Subukan ko ang gumamit ng ganyan. Yan. Oh, see? Ang daming mabibili ninyo dito. May Tide pa. Oh. Cute ay yung mga lalagyan nila. Mga lalagyan. Gusto ko yung mga lalagyan eh. Ang ganda. Mga kung ano-anong pampabango ng kwarto. Donuts. Sarap ng donuts, oh. Bili nga ako ng donuts. Ito lang yung donuts na bibilhin ko. Parang nagki-craving ako sa donuts eh. Ito lang. Craving ako sa donuts. Paminsan-minsan lang naman, di naman palagi akong bumibili ng donuts. Ito oh. Oh, ay, isa, ito na lang. Isa. 6 lang. Ito daw yung mga pampaswerteng halaman. Ito, maganda to eh, para sa Chinese. Ito lagi meron mga Chinese, oh. Ayan, halaman na ganyan. Ayan. Tapos itong halaman na to pa. Ang daming halaman dito. Oh, ito. Oh. Ayan pa, oh. Puro halaman. Ito, maswerte to. Saka na ako bibili ng ganito. Ganun lang pala, nilalagyan ng tubig. Ayan. Oh. Balik na ako sa aking basket. I like it. That's the way I like it.
Ayan, grocery. Nandito naman tayo sa, ayan, oh, mga, ang tatamis din naman nito, oh, oh, ang dami, ang lalaki ng mga tinapay, 6.99 lang. Mga mura na rin dito mga tinapay eh. Hindi ka na magugutom sa umaga. Kaso nga lang, ayoko ng mga to eh. Hindi naman ako mahilig sa ano. Gusto ko pa rin talaga ng pandesal. Bumili ako ng mga pandesal dito, oh. May binibilhan ako ng mga pandesal dito sa ano eh. Sa Filipino store. Ayan, oh, mga cakes. Ayan, oh. Mga sweets. Ayan. Assorted cupcakes. Ang dami dito, oh. Nandito pa yung isa, oh. Ayan, ang lalaki ng tinapay nila. Mga strawberry, oh. Iba't ibang mga cupcakes. Cookies. Mga cookies. Fresh from oven naman to, oh. Wow. Ang dadami, oh. Grabe. Inililibot ko lang kayo dito. Kasi tapos na nga akong mamili. Dito lang magandang bumili kasi ng steak. Kahit medyo mahal yung bili ko ng steak, okay lang. Kaya yun. Iilan lang naman kami. Ayan. Ang laki dito ng Coffee Mate ko na ano. Talagang hindi naman ako mahilig sa mga ganyan eh. Gusto ko lang talaga yung binabanaw. Hindi tayo sanay sa basta na lang ibinubuhos yung Coffee Mate. Ayan, oh. May gusto si na Aldrin pickles eh. May mga pickles na masarap dito eh. Ayan. May mga, ay, bibili pala ako ng ano. Baka may steak sauce. Kahit isa lang, bibili lang ako ng steak sauce. Baka wala nang stock sa amin. Ay. Ayan, oh. Ito yung ginagamit naming steak sauce. A1. Ayan, ito, oh.
Ayan lang. Ayan, nakaikot na ako. Magbabayad na ako sa counter. Nakabili na ako lahat ng aking bibilhin. Actually, steak lang naman talaga yung aking bibilhin eh. Nakabili ako ng ilan. Nakabili ako ng ice cream, ng donut. Ay, matatamis. Paminsan-minsan lang naman. Hindi naman ako palaging nandito ako sa Stater. Ayan. Oh. Punta na tayo sa counter. Pipila na tayo. Ayan. Magbabayad na tayo ngayon. Tapos na tayo. Uuwi na tayo. Bye! Nandun yung sasakyan ko. Thank you guys. Thank you for watching. Bye!